Kung gusto mo na siya ay mas lalong mababaliw at mai-inlove ng husto sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na na nagkamalabuan na kayong dalawa ng partner mo at halos hindi mo na mararamdaman kung mahal ka pa rin ba niya. Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo na ritual upang mai-inlove ng husto ang partner mo sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos ay lagyan mo lamang ito ng kaunting laway mo at pagkatapos ay tupiin ang papel at hawakan saglit, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong ritual, ikaw ay mas lalong mababaliw at mai-inlove sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa ziploc o plastic na mayroon ka at iipit ito sa bulsa mo. Pwede ilagay sa wallet mo, sa bag mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kahit ikaw ay nasa bahay lang, ay ilagay ito sa bulsa mo. At itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mai-inlove ng husto ang partner mo sa'yo. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema. As long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Dahil isa itong gabay para mas lalong mai-in love at patuloy ang pagmamahalan ninyong dalawa ng mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.